So mga kanguso, nandito kami ngayon sa may Odelco, San Bartolome Novaliches, particularly dito sa may chapel nila. Yan, kasi nagkakaroon ng meeting dito yung mga ANCOP scholars at yung parents. Siyempre, kaya nga ako nandito. <laughs> Yung ANCOP scholars and parents tungkol dun sa uh, ibinibigay o ginagrant nila na scholarship sa mga bata. Andito kami para pagmitingan yung mga uh, upcoming activities tsaka yung mga terms and conditions ng ANCOP. So samahan niyo ako hanggang mamaya.
Yan. So, yan, uh, mag-visit ka ba?
Yan sa registration. Marami pang di nakakarating. Anyway, hintay-hintay na lang.
Tama niya to. Kasi yan ang dati ko trabaho. Ayaw. Hindi ko alam kung ano yung channel ko.
Ito, vlog pa rin.
Ayos yung mga practices niyo.
Ha?
Ayun, papanood ko yung mga practices. Inano ni ni Rolly.
Dito Rolly. Oh, siya nag-ano na talaga doon, nagtitimon. Siya nagtitimon sa amin eh.
Yung mga video, ayos.
Hmm.
Oh, next conference, eh, mabibigyan na rin kayo na.
Ay, sana, sana. Yun nga inaano <laughs> dito.
Oo naman. Oo.
Yan. Ayan po ang Odelco Chapel. Dito po nagaganap ang meeting ng mga parents tsaka yung mga scholars. Diyan po sa loob. Yan, Tito Jolo. Yan. Tsaka si Tito Floro at Tito Randy. Nga pala mga kanguso, paki-subscribe na rin po pala to si Brother Floro, A K A Florsky T V. Yan po naka-yellow. Si Florsky T V. Ayan.
Na ang ANCOP po ay uh, program po ito ng C F C, kaya po siya tinawag na C F C ANCOP. So kung makikita niyo po sa inyong mga uh, kasunduan, nakalagay po dyan is C A G C, meaning po yun po yung C F C ANCOP Global Foundation Incorporated. So dapat po bilang parents and sponsored student, alam po natin yung vision and mission po natin. So ang vision po is families in the Holy Spirit, sharing Christ, transforming love with the poor. Na alam naman po natin yung work po natin or work po sa ANCOP is for the poorest of the poor po talaga, para mas makaahon po sa buhay. So ang mission po natin is yung ang yung ang yung ANCOP po mismo na answering the cry of the poor. Yun po yung meaning po ng ANCOP, answering the cry of the poor. Kaya nga po para po mas tumatak po sa ating isipan, ano ang ibig sabihin ng ANCOP? Ayan po. So, ang tagline po natin is, where caring and sharing happen. So, nakita niyo po kanina kaagad ang pag-care and sharing. Sila Tito nandoon, kaya napunta dito para mag-asikaso sa ating tech team. Ayan po. Second po, eh, third po is yung thank you letter for those po na bago lang po. Ito po ginagawa lang ng mga bago. So, hindi po kayo required gumawa yearly ng thank you letter. Ayan, yung, pero yung thank you letter, may mga instances po tayo na kapag ang donor po, uh, for example, nagbigay siya ng letter sa isang sponsored student, usually po ito yung nangyayari po sa mga foreign funded. Nagbibigay din ng, nagbibigay sila ng letter, um, na bumabati sila ng Christmas, ng New Year, ng birthday, and po hinihingian po namin ng thank you letter. So yun po, next po is Christmas letter. Ito po yung i-prepare po natin kung bakit po, parang nag-message po kasi ako na kailangan po ay naka- Ayan, nawawala po siya. So yun po, kaya po naka uh, A G W shirt po yung mga bata in preparation po for our Christmas letter season. Kasi usually po, nangyayari na uh, kung ano yung picture last year, ginamit na.
So, picture taking na. Ito ang cluster four. West C Cluster four.
Ayan po, after po ng ating pong uh, cluster, cluster picture po, magkakaroon po ng picture taking po yung mga bata na nabanggit ko naman po kanina. And yung cluster po yung po kami, uh, tapos na. So, uh, lahat po kayo ay dadaan po. Lahat ng sponsored student po ay dadaan po sa akin para po sa pag-update po ng inyong mga files. Yung birthday po, yung mga nag-enroll po sa nag-enroll po ng mga college, kailangan po kayo kung saan po kayo school at saka ano po yung course. And para makuha ko po yung eksaktong cluster and chapter po ninyo, chapter base po ninyo. Okay po? Ayun po, wala po muna uwi hanggang hindi po dumadaan po sa akin na salamat po. Ano po ni Tito Arnel Oh.
So, ito ang cluster five.
Ah, sana po yung mga sponsored student medyo parang po kayo dito. Kasi yung iba, mali na. <laughs> Dito, dito. Ayan. Dito. Ayan.
Cluster five.
Face reveal daw po.
One, one.
Kita? Ay, akala ko
Ang pagkapurihan at pasalamatan sa Panginoon. Pasalamat sa naganda ng pagkain na ito at ito'y maging isang sakulod sa aming kalooban. Lead us, O Lord, at the gift about to execute by thy love through Christ our Lord. Kaya yung umalis ha, hindi distribute na.
Okay. So, ayan. Nakaraos na ng isang meeting. So, meron pang isa kung saan maggagather ng mga youth, yung mga kabataan natin. Hindi pa alam kung saan sila pupwesto. But the, as of today, yung ngayon, eh, lunch muna. Kakain muna yung mga bata. And then yan. Meeting ulit yung mga bata.
Ayun ano, sa Cluster six, yung may dala ng mga scholars, may dala C O R, uh, yung C O A nyo, tsaka yung mga grades nyo, mamaya nyo ibigay sa akin ha. So lahat ng kompleto na ibigay nyo na sa akin para ma-process na yung fund nyo. So yung mga wala pa, pwede tayo tumalo hanggang August thirty, no? Ito, August thirty, pero yung meron na, mauna na ibigay para ma-process na yung fund nyo, ha? Thank you.
Ay, sorry.
So walang uuwi ha, may picture taking to bawat scholar ha. Bawat scholar, pipicturean kayo.
<laughs> Ito ulit.
Ito, oh, certificate of, certificate of enrollment yung C O A. Yung pangalan. Master list na ba to? Ha? Nakita mo ba yung sinabi ko na master list? Na gano'n, certificate of enrollment? Na gano'n. Eh ano to?
Yung pag-enroll namin.
Uh, pero kailangan pa rin ng ano, yung master certificate of enrollment. Ito.
Uh, master list, um, certificate of enrollment. Pero hingin mo yun ha, hanggang thirty yun ha, hanggang thirty ha. Hanggang thirty lang yun ha. So, yung ma- certificate of enrollment, yung mga kulang pa. So, hanggang thirty lang ha. So, ngayon, pag hanggang thirty, yan, may iwan yan, malilate yung fund nyo, hindi mapaprocess. Nakita nyo naman kanina explain ni Lisel, marami pang pinagdadaanan yan. Anim na tao pa pipirma dyan para ma-aprobahan yung ano ha. So, kailangan ayusin nyo ha, before thirty. Yung mga kulang pa, may hawak ko ano. Ano sa six? Or yung uh, certificate of enrollment. Master yung ano yan, enrollment yan. Uh, kailangan yung certificate. Naka-enroll siya. Nakita mo yung sample. Yung mga pangalan ito, bawal dito. Ah, bawal dito. Ito, hindi naman enrollment. Ito, pangalan ka? Pangalan. May pangalan. Ano ba yung pangalan? Ito lang yan, baka mawala. Pakita ko sa inyo yung certificate of enrollment, ha? Yan, o. C O E Certificate of Enrollment. Ganyan ang hihingin nyo, ha?
Sana ako. Basta nyo eh. Pumunta ka na lang. So mga kanguso, ah, dito na lamang po muna natin tatapusin na yung vlog natin. Yung mga nakita nyo yun, ito, isang scholar natin. Ah, tapos na makipag-usap dun sa mga elders, mga tito-tita, na kung saan sila nag-a-approve nung scholarship nila. Ayan sila. So actually, pauwi na kami. Then hinarang lang kami ni Sister Flor. Eh. Hinarang kami ni Sister Flor. <laughs> Pauwi na kami. So, as always, ito lang po inyong lingkod, uh, Chill T V. Hanggang sa susunod na vlog natin. Bye-bye!